Hello, magandang umaga, magandang tanghali, magandang gabi po mga kapangarap. My name is Malvin Sotto. Hello mga kapangarap, mga followers, magandang magandang tanghali po sa inyo or hapon. It's almost one P M po dito sa Malangaan kung saan talagang dinayo po namin ito. Uh, medyo rough road po yung dinaanan namin pero nakaya naman po ng aming sasakyan. And ngayon po ay masasaksihan nyo po ang pamamasyal namin dito. Papakita ko po sa inyo ano yung itsura ng Malangaan. It's been twenty years nung un unang huling punta ko po dito. Nasa high school pa ako noon, bata pa ako ng time na yun. And hindi pa gantong ka-develop po yung lugar na to. Wala pa rin ganong bahayan po dito that time. Ngayon po marami na siyang bahayan sa taas, oh. And then, yan po, nakita niyo po, yan, daan papunta, may mga bahayan po doon. Noon wala pong bahay dyan. Kubo lang siya talaga at wala nagmamanage po ng area. Pero ngayon, ah, nakita ko na may nagmamanage po. Si Nanay Jocelyn po, isa na po siya dito na nagmamanage po ng, ng uh, paliguan na to sa Malangaan po. Nay, kayo po nagmamanage na to po, no? Meron kayong cottage po.
Hindi po, may, mayroon po kami, sa mga cottage po, lahat po kami na yan.
Tulong-tulong po kayo dito. Ah, okay. Tul
Tapos mayroon po kaming operator, yung nag-ano po talaga, nagmamanage.
mm-mm. Oh, okay po. Nagmamanage, pinapalo niyo po yung kanilang mga suggestions po, no?
Opo.
Okay lang, Nay, pasok po kami para mapakita po natin, no?
Sige po, sir.
Okay. So, papasok po tayo ngayon, mapunta po mismo doon sa paliguan po. Nung araw po, wala pong cement, hindi pa to sementado. Ah, pero ngayon, mapapansin niyo po mga kapangarap, marami na po siyang improvement, no? Mga ginawa po nila dito. At yung mga cottage na po sila dito. Nay, magkano po ang cottage natin?
two hundred lang po, sir. two hundred.
two hundred maghapon na po yun, no?
Opo, kahit
Okay, two hundred po, maghapon na po, meron na siyang ihawan. Meron na siyang ihawan, no?
may ihawan po.
Baba, dahan-dahan lang inay, ah. Iwan, baba, samahan niyo po kami dito sa baba.
May
May ihawan.
ihawan po. May videoke.
May video ka na po yung two hundred na yon? Ah, okay.
Po, hulog po ng five pesos.
Iba po yung, yung video kayo po, magkano po yung video okay?
Hulog po.
Ha? Ah, hulog po ng five pesos kada kanta.
Hulog po ng five pesos.
Yun, kada kanta five pesos po. Kaya magpagpunta nyo dito mga kapangarap, mga followers, magdala kayo ng limang piso para kung mahilig kayong kumanta, sa inyong inyong inyo na po yung video okay na yan, okay? <laughs> Kamusta po kayo dyan?
Okay lang po.
Sotto's in Canada po, dito po ako para ipakita sa mga followers namin kung gaano kaganda tong era ninyo. Para po, tama-tama, magsa-summer na po, marami na po mamamasyal.
Oo nga po, sir.
Okay?
Totoo po yun.
Tama, para mapuno natin itong inyong area. Kaya follow nyo po kami para mapanood nyo po itong aking binibideo po na to.
Opo. Ano po pangalan, sir?
Sotto's in Canada po.
Ay, so,
Sotto's in Canada. Pakisearch nyo na po ngayon.
sige po.
Follow nyo na po kami ngayon para mapanood nyo po itong ginagawa ko na to. Okay?
Sige po.
So yan mga kapangarap, makita nyo po marami pong cottage dito. Hindi kayo mauubusan. Agahan nyo lang po ng konti, no? I-plano nyo lang po ng konti papunta nyo dito. Murang-mura lang po. two hundred pesos lang po. Maghapon na po yan. Meron na po siyang kasamang upuan. Meron po siyang table.
Meron pong gawan.
At meron din siyang ihawan.
At meron na rin pong, of course, merong bubong, no? <laughs> Hindi tayo mainitan, okay? At saka may mga tao po dito na mababait po, lagi nakangiti.
Tulugan po kami.
Sila po yung mag-a-assist sa atin po. Ayan, kaya mga pangarap, samahan niyo po ako na ipakita ko sa inyo yung ah itong
Sige, samahan niyo po si Sir, Sir Sotto Canada.
Uy.
uh, pinapaliguan, yung ilog po. Okay?
Oy, Daniel, halika dito.
So mga bata, tapos punta ako dito, nagdala akong notebook dito kasi naubusan tayo, no?
Si Daniel.
So, ito po yung paliguan, balong po yan, okay? Kumbaga, fresh na fresh po yung tubig ng Malangaan. So ginawa nila, kinulong po nila to. Ligyan na ng harang para yung tubig is talagang ma, ano nila, ma, tawag dito, ma-hold nila yung water na hindi bumabaw. Okay? Then, meron sila diyang paagusan po dito sa gilid para naman di masyadong lumalim kasi balong po yan eh. So kung nakaharang po yan, so mapupuno siya yung mga bata, mahihirapang makaligo dahil sa sobrang lalim naman. So yan, masarap pa pumunta dito kasi meron siyang tubig po, nakalutang ka sa tubig. Itong area din na to, marami pong ano, maraming cottage. O kung kami nagtitinda pa dito ng burger, kikiam, fishball. Ngayong summer po yan, baka next month na po, no? Mainit na mainit na yan. At saka ano tawag doon po, uh, yung pong mahal na araw.
Mahal
Mahal na araw.
Diba?
na araw.
Mahal na araw.
<laughs>
So doon po sa area na yun, malalim po doon, Nanay Jocelyn, no?
Malalim po, sir.
Malalim po doon, no? Kaya ingat-ingat po tayo mga kapangarap. So dito po is kitang-kita natin ang, kita nyo, kitang-kita po natin ang ilalim. Yung po nakita yung naglulutangan na yan, dahil lang po yan sa puno po, hindi po yan dumi. Ano lang po yan ang uh, dahon po ng mga puno po dito.
Kalikasan po.
At yung bata dito po, naglalangoy siya.
Kalikasan.
Nakita niyo sa ilalim, oh, meron pa siyang uh, tawag dito?
Google. Google.
<laughs> Gagawin.
Goggles.
So, para makita niyo po ilalim. Dahil ganun kalalim po dun sa area na yon.
Mga dalawang tao po, sir.
Dalawang tao daw po ang lalim nun. Kaya, wag po kayong basta-basta tatalon. Baka hindi kayo marunong maglangoy. So, kailangan marunong po kayo maglangoy. Ayan, may saingan na rin dito. Yung kagandahan. Mag... Hello po sa inyo lahat dyan. Kamusta po? Sotto's in Canada po. Okay, kamusta po? Okay lang po ba kayo dyan? Okay. So, ayan, marami pong cottage pa sa area na to. Hindi tayo mauubusan. Tanggalin natin pa. So, habang po tayo kumakain, at kagandahan, meron pa pala sa kabilang side. Sa mga kapangarap, yung side po na yon is mga cottage din po yan, package sa taas.
Po.
Kaya for sure, punong-puno po ito during summer po. At sa taas, meron siyang tindahan po ba yun, nanay?
Po.
Tindahan po yung mga yon?
Tindahan po, sir. Pag ano, akyat po tayo doon, sir.
Oo. Dati po nakita ko dito, cottage lang dyan eh. Sa taas.
Oo nga po. Cottage lang po. Wala pong tindahan.
Tapos tumatalon kami nung araw, tumatalon kami sa bato. Tumatalon kami kasi malalim doon. Yung liguan namin. Wala pa siguro kayo that time dito. Ilan taon na pa kayo si Aaron? Ilan?
twenty-four taon na po ako dito, sir.
twenty-four na. Baka kayo po yung dati ko nakikita.
Nandito na po.
<laughs> Hindi ko na panahon na yun. So yun, may mga nagiinuman po dito. May nagkakasiyahan po dito ngayon, mga kapangarap. Kaya saan papunta yung kuweba?
Pwede po, sir. May tour po tayo, sir.
Gandun ba?
Pag cave na.
Ha?
May tour na po tayo pag cave na po.
Ah, may bayad na, may tour na.